Guys. Good morning!
Hello.
Sabi mo, dali.
Morning.
Good morning!
Saan tayo pupunta?
Pupunta kami ngayon ng Gunma. Punta kami Gunma.
Hi, guys! <laughs>
Huwag mo na pakita yun.
Good morning! Let's go!
Mag-like, subscribe kayo.
Ala, susunod talaga sa atin, Lala.
Oh, mga ano.
Dala niyo ba yung payong? Sabi mo yung payong. Hi, guys. We're going to Gunma.
Hello.
With the gang. Lakwatsa na naman, the mga lakwachero.
Ay.
Lakwacheras. We're here na at Ebina. Ebina Service Area. Magbe-breakfast muna kami dito.
Hello, kain-kain na.
Ba, hindi pwede?
Kain na.
Walang music eh.
Meron pa tayo sa sapatos ni Kuya.
Ba't bumalik tayo? Ah.
Hindi, ayun o.
Ito maliit yung malaki. Anong gusto niyo?
Ayun o.
Ayun na yung maliliit na lang sa akin.
Ayun o.
Ito maliit?
Oo.
Ito. Siopaw, maliit.
Hindi, anong laman niya?
Okay lang yun.
Tangan dito lang. Ganun lang. Isang subuan lang.
One bite lang eh.
Oo, labasano ng isang malaki.
Sana yung malaki na.
Kaya nga.
Isang piraso lang?
Ito si Mama ay gutom na gutom na, guys. Ito oh. Ano yan? Oh, siopaw.
Siopaw kay Papa.
Masarap yan. Ito, binigyan ako nito. Anong tawag nito? Ano yan? Uy, pingi!
Ito paborito natin, be.
Ah, sige yan. Gusto ko yan. Ay, yung paborito ko, guys. Tingnan niyo, pakita mo. Ayan, oh. Ang masarap, guys, oh.
Mag-share na lang sila rito.
Akala ko kasi yung bibilin mo yung ano, kamote.
Ay.
Hindi ka na. May inumin ka na? Hindi pa. Kumuha ka na ng water.
Binibidyo ko si Tita Wayne. Doon ako. Baka, ano. Ain na ano kasi. Ayan na naman, guys. Si Tita Wayne, ice coffee na naman, guys. Ice coffee na naman. Ice coffee ka na naman. Ano, Tita Wayne?
Yes, pampagising yan.
Para hindi ka mapagod. Ayan, papakita ko ulit yung ice coffee.
Ayan. Sarap. Sarap yan.
Sakit?
Ayan na. Ayan na. Ayan na ulit yung ice coffee. Ano masasabi mo?
Refreshing.
Dati na yun ah. Dalawang ice coffee na yun. Nagpa-picture ako dito eh. Ano? Ito oh. Ito yun, te oh. Ito yan guys eh. Ah.
Okay, break time.
Siopaw.
Breakfast. We're here at Ebina.
Ito na. Ano?
Stop over. Nagutom ang mga pasahero ko. Oh. Nagutom. Ayun ang matakaw. Food is life. Favorite nilang onigiri. Wait lang. Sold. Biyahe ulit. Dire-diretso na tayo. Ano, busog na? Sold? Traffic! Oh. Traffic. Traffic sa Japan.
Ay, picture mo naman kami.
Traffic pa rin, guys.
Traffic guys, kasi ang tagal natin.
We're here inside the tunnel.
Ino na naman. Traffic, traffic.
Makakarating kami sa Gunma ng mga 12:34. Hindi pa rin gumagana ang YouTube.
Ay,
Traffic!
puro traffic.
Ngayon lang ako na traffic papuntang Gunma. Finally!
Rice.
We're here at Gunma!
Sa ilalim, pinakailalim.
Sobra traffic!
Tapos diinan mo pa ganon. Sige.
Let's go! Dito na kami sa house ni Lay.
Ako video. Dito ba yung para yan. Init. Guys, success, nakarating tayo. Hello! Ano? Kamusta kayo? <laughs> Sarap pa, ano? Tulog dun, guys. Dito.
Hello!
Ang lalaki na rin pala ng anak mo, yun, no?
Bukas wala kang trabaho, di ba?
Pogi!
Hazel.
Hello.
First time kayo nagkita, di ba? Si Ryan naman sa Shibori.
Mga 10, ay 12 years. Mga ganun, di ba?
Mga ganun, no?
Kasi nasa...
12 years ago?
Oo, kung nasa...
Oo!
Ilang years na ako dito? Nasa Shizuoka pa yun, di ba?
2000 ano pa ako. Shizuoka. Tikman mo muna.
Hindi pa natitikman, ayaw kagad.
Tikman mo, Sel. Lagyan mo ng sabaw.
Egg yan, egg. Busog much! Nakatipid sa lunch. Guro sa Modesta. Oh, ayan, ayan ang mga bata. Oh, run! Say hi to vlog.
Hello. Ano ako magdadrum? Wait lang, papa. Busog na guys. Init, grabe. Init guys.
Sino kasama? Tayo lang?
Ba't ako shorts ka lang?
Papalit ka pa. Wala naman yung dalang ano, damit natin kinabukasan pa rin.
Ba't ikaw magpapalit ka pa, Ryan?
Ay, sir, doon ka na rin sa...
Hey, dito ako upo eh.
Wow.
Ito!
Sarap buhay. Oh. Di ba? Yan, siya ngayon ang bossing ko. Oh. Bossing!
Aray ko, Ran!
Di ba? Oh.
Ang magandang driver.
Travel, travel lang.
Ang magandang driver.
Kain, tulog. Oh.
Sana all.
Sana all.
Siya kilala, ay mapakita mag ano.
Yeah, we're here.
Hindi ko ma... Oh, dyan ka lang, dyan ka lang.
Hello. Init guys. <sighs> Pupunta tayo sa...
Lego lang.
Hindi Lego yan. Oh, ang taas niya, no. Oh, ayun, oh. Kita nyo yun, guys.
Punta tong ano pala.
Kita nyo yun. Ayan yung sasakay ni ate, guys. Oh. Yan, oh.
Walang ginawa to kundi matulog na matulog eh.
Yan.
Hindi.
Ako natulog.
Tama ka. Ako ayoko kung baka sumuka lang ako ng sumuka.
Ay.
Ayan.
Gusto mo, churros?
Ay. Nyo. Oh, yun, oh. Nagpa-pedal siya, oh. Tingnan nyo, wait. Ayun, oh. Pe-pedal siya, oh.
Ano?
Is.
Ayan guys, ang bata.
Ha?
Sino tong bata na to?
Ay, kay Pan. Ito guys.
Hindi ko maintindihan yan. Ano yung panjul? Ano yung nananjul yan?
Kaya ko ng helicopter.
Hindi ko pa alam eh. Ito, ano kaya dyan ah?
Ag na nga, ano to?
Ulit kaya.
Ay,
Ay!
Kayo ni Ranran, kami ni Rachel.
Sige. Kailangan natin mauna pa. Okay? Sino tong pangit na to, guys? Sino tong pangit? Oh, pangit. Oh, mga ano, excited mag-rides dun sa ano na yun, roller coaster, oh. Ay, saan yun? Ayun, oh. Oh, wait. Oh, yan, oh.
Sasakay sila dito.
Pwede pa ako dun? Tira mo.
Food is life. Run, run! Marcel! Saan bakit ko?
Sabi ko pag kumakay ka doon, dali niya yung payong na. <laughs>
Waiting kami na
Ito na lang, magmahaba ako dahil baka maging baluga ako.
mag-short ka lang dito mamaya.
Ay!
Pagod ka? Makapagod daw. <laughs> O, di sa exercise kayo. <laughs> Ano? Marcel! Ah. Talagang ayaw kargahin eh, no?
Okay.
はい、いってらっしゃい。
Bye! Lagot! No reaction! <laughs>
Ako rin si S, dalawa.
Run! Run! Ano?
O, saan naman?
Sarap?
Doon naman, doon. Ano gusto nyo?
Run!
Ay, yung kabayo, oh.
Sa roller coaster naman tayo, roller coaster.
Huli na yun, mamaya na yun. Ayun, oh. Huli na yun, huli.
Pang pinale yun, pang pinale.
Ang pinali yun kasi
Sasakay tayo lahat, roller coaster.
pagtapos nun, hilo na.
Mababa lang naman eh, no?
Mababa lang.
May nakapila na.
Bye! Ah, oo, pwede i-control yung taas, tsaka baba. May pinipindot. Sarap! <laughs> Ano sasakay nila? Sasakay kami dito.
Ano, hindi ko pa naman nalagyan ng dikit yung pustiso ko, baka tumalsik. <laughs> Pag sumigaw ako ng
<laughs> Paano pag natanggal?
tapos gaganyan ako.
<laughs>
Oh, sige na. Bye-bye. <laughs> Ay, andun na sila. <clears throat> Ayan na.
Rana na!
No reaction.
Ang galing ni Rana na.
Nakaganyan lang ako.
Sumakay na ng mara roller coaster.
Pag ano ko, pag gumana na ako.
Ah. Ang galing ah.
Nakapikit lang ako.
Kapikit ka lang?
Pagbaba ko, gumaganon lang ako.
Ang galing ah. <laughs>
Ako hindi.
Nakakaano,
Next naman, rides.
Sarap. Ano?
wala na.
No reaction.
Ayan.
Itong ano eh.
Ang sarap. Ang sarap kasi ano, mahangin.
Nasasarap ng hangin.
Pag mga ganyan lang, okay sa akin yan.
No?
Mawawala yung pawis.
Kita mo nga si Ranran, no? No reaction.
Sumigaw lang ako konti.
No, Ran, no? No reaction.
Ako hindi.
Galing nga ni Ran Ran eh.
Ako hindi ako sumigaw lang.
Hindi nga sumigaw si Ranran eh.
Si Prince kaya kung pasakay.
Nakakatakot, wala. No reaction. Di ba, Ran?
Ay, ayan yung background.
Punta na tayo kay ano, Canon Sama. Canon Sama. Ano? Gutom na naman?
Ay, may playground din oh. Mag-playground mo na?
Pagod ka lang dyan.
No reaction, parang gutom ako.
Kahit saan?
<laughs> Parang, anong gusto mo? <laughs>
Banana choco.
Ay, saan? Gusto ko?
Sarap be. Patikim nga ako.
Sarap.
Mm. Mm.
Si Rysel yan, saging is life din yan.
Halika na. Ang dami niyan, 17.